Pananatilihin ko ang pangunahing kwento at mensahe dahil ito ang nagbibigay direksyon sa buong pelikula. Babaguhin ko din ang ilang eksena sa paraan ng pag-edit, lalo nang ang tunog, background music, at komposisyon ng mga shot. Gagawin ko itong mas intense upang mas mararamdaman ng mga manonood ang tensyon at bigat ng mga pangyayari. Idaragdag ko rin ang mas malinaw ng pagbuo ng emosyon ng mga tauhan para mas madali silang makaugnay ng audience. Ang mas intense na tunog at background music ay nagpapalalim sa tema dahil malakas nitong naihahatid ang emosyon. Ang mas matapang na komposisyon ng bawat shot ay nagbibigay din sa mahalagang ng elemento.